Ka? Wala ka kulba eh.
Hindi totoo yan.
Mayo, lang. Ay kay kulba ka kay send ra ko mga pangutana.
Oh.
Unsay nga nimo ko?
Angel.
Angel?
Oh.
Nganong nabot man ka diri?
Wala kay nag-training.
Nagikan mo nag-training.
Oh.
Unsa dayong sports imong gikanan? Trainingan?
Badminton.
Badminton. Kanang siyempre sa imong edad karon no, bata pa ka.
Oh.
Siyempre, may bata pa man ka nana jud kay crush. Eh,
<laughs> Wala yun.
eh, di ko motawag wala.
Wala, wala.
Nana no.
Wa na.
Eh, di ah, sa na, sa na na.
Sa, oh, sa na na.
Nganong wa- yan crush naman siya nimo karon?
Wa kay kanan. Ako ang giduwaan.
Wait a minute. Wait, wait a minute.
So no. <laughs> Grabe no.
<laughs> Kapangayo ra ko cancer.
Mo. Look. Ala gigamit ra nimo di ay.
Oh.
Sakita aron ay.
<laughs>
Imagine yung mga bae no. Ah, di. Wala na ako general ha. Kasagaran sa mga <laughs> Grabe no, gigamit ra nimo.
Oh.
Ah, bright dito, bright.
Oh.
Pero wa jud ka ng crush ato jud.
Wa.
Para lang jud na kay kakopyaan.
Oh. <laughs>
Hait mindset da. Kuha ko.
Oh, maingon na. Unsay answer? Ah, A, A, B, C, D, R.
Ah, ah.
Sa'yo na kayo.
Kay mo man ang gitukan karon. If ever makita yung maestra, patay ka do. <laughs> I-upload niya, i-upload niya na do. Okay ra. Ra.
Ay, delete na yan.
Ay! <laughs>
<laughs>
Ay, nagtawa eh. Oo, tadring. Naka-akar na eh. Karon. If ever lang na na, maabot na ka sa saktong edad niya. Ready na ka mosulod og usa ka relasyon. Unsa po klasiha sa lalaki ang imong ganahan mauyab?
Mobile.
Di ba kanang basig ganahan ka gwapo nga buutan na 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 na.
Ah, buotan rag kuan. Buotan og dili kanang maldito.
Mara.
Buotan og bright.
Right. Right jud.
Sana all.
Di ka ganahan og gwapo. Uy.
It's not about looks.
Eme.
Pero kasagaran, kamo baka kasagaran sa mga babae karon. Wa di na ako general ha. Kasagaran sa mga babae ang pangita gwapo. Tinuod na no.
Di man ko ngita gwapo.
Hindi ako naniniwala.
Basta lang kay bright og dili kanang binastos og di siya magkuan shabu-shabu ingana.
Mas matra ka sa kanang
Di siya magkuan shabu-shabu ingana. Sigarilyo. <laughs>
<laughs> Shabu-shabu. <laughs> Grabe sa dahon. <laughs> Ito, oh, napa sa okay na. Ah, next next question kanang ano nga sa <laughs> Sige. Sige, sige.
<laughs>
Ah, ato lang i-assume ha, ato lang ato lang ingnon nga naay usa ka lalaki nga nanguyab nimo.
Oh.
Ato lang ingnon ha, as if lang kanang unsa may ganahan nimo nga buhaton sa laki, kanang magpahibaw siya nga manguyab siya nimo or mo make ra siya effort, I mean mo make ra siya move. Asa may mas, mas prefer nimo?
Pagpahibaw.
Magpahibaw? Nga naman nga ganahan mo kana.
Kay para mabalaan. <laughs>
Ano?
Okay.
If ever sa ah, ato sa ingon nga gisugot na nimo ang katong nanguyab.
Oh.
Ato lang na na. Nya, maabot mo og first monthsary, asa pod gusto nimo nga mag-date mo sa inyong first monthsary?
Sa kanan na.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Nice, nice. <laughs> Very good, dutay. Da, da, ah, be specific lang, asa ka gusto nimo nga maglaglag, uh, oh, oh, maglaglag ba mo or mo date ba mo simbahan, ano? Unsa man gusto nimo?
Sa dagat.
Ah, anda mo sa dagat mag-date? Para kanara.
Oh, oh.
Date ra.
Hoy, bad yun ha.
Oh, pero dugay pa, thirty years old.
Oh, di ba ningon mo ko nga if ever mo abot na nasa sa akong edad. Basta man man. Um, okay na siguro to kanang before ta mahuman, basig na kay gina siya.
Shoutout mo ya sa ako ang account Angel Elise Mosqueda, follow mo para mudagan ang followers ug kuya. Thank you.
Dora, mo mga amiga. Ginawa ba ay ka.
Ay, shoutout ay sa ako mga amiga. <laughs>
Kinsa name drop, name drop. Kinsa, kinsa, sila kinsa man.
Si Charlotte oh, si Garcia ug si Aliyah.
Bara.
Oh.
Alright. Okay na, thank you.